In today's video, napakasimple lang po na ituturo natin today. Ito po yung paano ba i-check kung kailan ang level test para sa KIIP at kailan ba ang registration period para sa KIIP. Kasi meron po yung registration period at meron lang pong araw kung kailan po mag-e-exam para sa level test. Sa search box, i-type nyo lamang po yung word na Socinet or ang complete website po ng KIIP ay www.socinet.go.kr. Sa may ibaba, i-click nyo po yan. Ganito po yung itsura ng website ng KIIP. Sa part na to, makikita po ninyo dyan yung level test schedule. Lakihan po natin para mas makita po ninyo. I-click nyo po itong 사전 평가. Ibig sabihin po niyan, level test po yan sa English. Explain natin kung ano ba yung mga nakasulat para mas maintindihan po ninyo. Level test po yan para sa taong 2024. Sa may ibaba, 평가 일자, yan po yung araw ng mismong exam. Tapos, 입실 마감 시간, 12:30 daw po ang last call para sa exam. So, kailangan nandun po kayo bago mag 12:30. Ito naman po yung registration period. March 12 po mag-start ang registration para sa KIIP at magtatapos ang registration ng March 16. So, hindi po yan everyday magpaparegister. Kailangan ninyong hintayin yung registration period at magpa-register within the registration period. So, ganyan lamang po mag-check ng schedule para sa level test for KIIP.